So, ayan. Hello mga paps. So, ngayon, sasagutin natin yung tanong na paano daw mag-connect yung phone sa CCTV, no? So, ngayon, ipapakita po natin dito. Yung una, ida-download muna natin. So, punta muna tayo sa Play Store. Okay. Then, type lang natin. So, ito guys. Ayan. Then, install natin. So, papakita ko sa inyo ang buong process kasi may mga nagtatanong paano daw i-connect yung other device sa CCTV. So, of course, pag nag-start pa lang kayo, isi-set up nyo pa lang sa phone nyo, kailangan same connection. Yung Wi-Fi connection nitong phone na to, na magda-download ng V380 Pro, tsaka yung connection ng Wi-Fi na kung saan nakakonect yung CCTV nyo, so dapat po the same. Pero pag na-set up nyo na at lalabas na kayo, kunyari aalis kayo, no, naka-install na sa phone nyo, kahit naka-mobile data na lang kayo, pwede na po yun. So ipapakita po natin yan dito sa ating video ngayon. So wait lang, downloading lang. So medyo mabagal at medyo <clears throat> So ayan, na-install na natin mga paps. So click natin yung open. Ayan mga paps, so meron dyan declaration of terms. Declaration of terms. So click nyo lang tong box. Okay, I have read and agree. Then click nyo po ito. Ayan.
Then, click nyo po itong Get Started. Okay. So, ngayon, magla-login na po tayo. So, ayan, mag-i-input lang po ako ng ating account. So, Asia. And then, input email. Okay, then click next. Okay, once na na-input na natin yung email, so yung app magsisend ng verification code doon sa email address po natin. So, kailangan natin buksan yung ating email address na naka-input dito, no? Para nandun po yung makuha natin yung ating verification code. Okay, then click next. Then, magsiset ka ng sarili mong password. Okay, then once na-input na po natin ang ating password, both dapat mag-match sila pareho. Click confirm. Okay, so registered successfully na daw. So ngayon, magre-register tayo dito. So yung password po na ginamit natin kanina. So ayan na siya guys. So nakapag-login na tayo. No? Ayan. Get started. Click nyo lang yung get started. Okay. So ayan. Home. Okay. So ngayon, click natin tong add device. So click mo lang yan. Okay. Ngayon, mag-i-scan to guys. Kailangan pupunta tayo dun sa QR code nung camera, CCTV. Okay. Click mo yung Wi-Fi camera. Then, QR code connection. Kung gusto mong QR code, pwedeng AP hotspot, pwedeng Bluetooth. So, tayo QR code piliin natin. So, mag-i-scan tayo. So, dito, select Wi-Fi. Ayan. So, kailangan guys, since nandito pa kayo sa bahay naman nagsiset up, no? Yung connection ng itong cellphone na to, same Wi-Fi, tsaka yung connection niya doon sa CCTV. Okay, then, since ito yung Wi-Fi namin, click confirm. Okay, please set your password. Okay, mag-input pa pala ako ng password. So, ayan, nakapag-input na tayo ng password guys. Password yan ng Wi-Fi. So, click natin yung confirm.
Ayan. So, ngayon, i-click ko yung ayan. Please keep a distance of 10 cm. Doon na po ito sa QR code ng CCTV. Okay. So, itong QR code na to, i-scan ito nung CCTV. So, ayan, papakita ko sa inyo guys. Tanggalin ko lang. CCTV. So, i-scan natin. Ayan yung QR code. Papakita lang natin sa kanya. Medyo, ano lang mag-scan. Hindi ko makita. So, baka ma-encounter nyo guys, dito sa scenario natin ngayon, itong phone kasi na to, medyo matagal na to. So, 4G lang siya. So, sinelect ko yung 5G kasi yung CCTV namin nakakonect siya sa 5G. So, hindi siya mag-connect. So, pakita ko sa inyo. So, click ko yung confirm. Ayan yung lalabas. Some devices do not support Wi-Fi in the 5G. Please confirm whether your device supports Wi-Fi in the 5G band. So, try natin. Okay. Then, balik natin. Okay mga paps, at dahil nga yung ating phone na gamit na ikinokonect natin ay naka 4G lang, so lumipat ako from 5G to 4G ito. So try natin. Okay, so after natin ma-scan, ayan, connecting na siya.
Okay mga paps, so dahil sinubukan natin yung QR code connection, hindi siya gumana kasi yung itong cellphone na gamit natin ay 4G and yung CCTV natin ay naka 5G. Sinubukan din natin yung AP hotspot, so hindi siya nag-connect, hindi ma-detect kasi magkaiba nga ng Wi-Fi connection. Yung Bluetooth connection sinubukan din natin, ayaw niya. So ngayon, last option natin guys, ito, subukan natin ito. Ito, ang gagawin nyo dito, i-scan nyo yung, please scan the QR code at the back or bottom of the device. So ito yan guys. Ayan o, i-scan natin siya. Okay. So wait lang. So yan. Ipapa-scan natin. Ayun, o diba? Ang bilis lang. So na-detect niya na. Okay. So click natin next. Okay. So pag hindi gumana guys yung first, second, third kanina, so pinakita ko naman sa inyo. So yung fourth option. Okay. So wait lang natin siya. Okay, so ayan na siya guys. Connected na. By the way guys, dito pala sa part na to, so naka-default siya sa username na admin and mag-create kayo ng password nyo. No? Iba yung password pala kanina kasi sa app yun. Ito ngayon, ito na yung magiging password nyo dito. So try natin. Okay, so completed na tayo. Okay. Ayan guys, so na-input ko na. So, kita nyo na, no? Skip natin. So, ayan guys. So, ngayon, nakakonect na.
Nakaset up na tayo. Okay, itong bagong phone na to, sabi ko nga sa inyo kanina, so wala pa itong, before wala pa itong app ng V380 Pro. So, dinownload na natin kanina. So, pinakita ko po sa inyo yung step-by-step process sa pag-install hanggang sa pag-connect, no? Hanggang sa makakonect po tayo. So, yun. So, ayan, explore ko lang sa inyo. Ayan, para makita natin yung iba pang camera, kasi since meron kaming dalawang camera dito sa bahay. So, ito lang po ang i-click natin. Ayan, ito muna, tingnan natin. Tap nyo lang siya. Ayan. So, okay, so dito guys. So, ayan na yung command niya. Ayan, pwede mong iikot-ikot yung camera niya. Okay. So, later, lalabas ako mamaya, no? Pupunta ako ng bayan. So, ipapakita ko sa inyo na naka-mobile data lang ako, pero namomonitor ko pa rin dito sa bahay. So, para doon sa mga nagtatanong na paano daw makapag-connect, mamonitor yung CCTV sa bahay kung nasa labas ka na. Kasi magkaiba na daw ng connection. Yung cellphone mo naka-data na, tapos yung CCTV mo naka-wifi sa bahay, no? So mamaya ipapakita natin yan para as proof na talagang pwede siya.
A few moments later.
Ayan, so hello mga paps. So gabi na yung karugtong ng ating video. So nandito po tayo ngayon sa labas para ipakita sa inyo yung hindi tayo nakakonect sa wifi sa bahay pero makakakonect po yung ating cellphone. Ito po yung cellphone na ginamit natin kanina. So pakita ko muna sa inyo yung connection natin. So ayan, pakita natin guys. So connected siya sa aking hotspot. Okay, ngayon pupunta tayo sa app V380 Pro. Tingnan natin kung ma-view natin yung camera sa bahay. Ayan.
Ayan, antay lang natin guys, medyo mabagal yung data natin dito sa labas. Ayan, so okay na siya. So, kukonect na tayo. I-open na natin yung camera. Ayan. Ayan guys, so kita nyo naman, dalawang camera na. So, proven guys na kahit hindi nakakonect sa the same wifi, so pwede siyang mabuksan. So ayan, nasa labas ako guys ngayon. Wala ako sa bahay, pero nakakonect tayo gamit ang hotspot and yung wifi natin sa yung CCTV natin sa bahay nakakonect sa wifi. So okay, so I hope nasagot ko po ang inyong tanong guys. Thank you, bye-bye.